3 weeks later.
Di lahat ng nag-chicken farming is nagtatagumpay, mga Kapinoy. So sa business na to is kailangan po natin ng focus. So tayong mga owner, so dapat is nakatutok dito sa business na to, mga Pinoy. So based on my experience, i-share ko lang po sa inyo kung ano po yung aking napagdaanan, kung ano po yung aking mga ginagawa para po maging maayos or hindi man po maging successful sa ngayon or at least malaman natin kung ano yung mga dapat natin gawin, umpisahan, mga Kapinoy. Dahil marami pong pagsubok na naghihintay dito sa pag-aalaga ng ating chicken farming or pag-aalaga ng ating mga native chicken, mga Pinoy. Dahil meron pong mga bird flu na at tapos meron pong mga sakit na hindi na mahirap iwasan ng ating mga alaga, mga Pinoy, lalo na po sa mga sisiw. Yan po yung stage na mahirap maalagaan dahil maliit pa at mahina pa ang mga resistensya ng ating mga native chicken or ating mga sisiw, mga Kapinoy. So yung stage po ng mga days old, dyan po nagkakaroon ng dapat na tutukan yung ating mga sisiw. So yung pagbibigay po ng mga vitamins, hindi man po araw-araw. Ako po ang ginagawa ko dito, mga Kapinoy, is every 2 days ako naghahalo ng tubig. Naghahalo ng vitamins sa kanilang mga tubig, mga Pinoy. Tapos siyempre kailangan din po nila makainom ng fresh water. Mga Kapinoy, marami pong mga breeder or mga farmers na hindi agad nagtatagumpay dito sa larangan ng pagchi-chicken farming, mga Pinoy, dahil maraming trials, maraming pagdadaanan. So bago po tayo maging successful chicken farmers.
So ako po mga Pinoy, is, hindi ko po nasasabi na ako po ay isang successful chicken farmers. Dahil step by step po yung aking ginagawa mga Pinoy. At sinishare ko po sa inyo yung natututunan ko, yung knowledge, yung sinishare ko, yung binibigay kong idea para sa inyo mga Pinoy. So magkaroon po tayo ng idea. So yung akin lang po mga na-experience, yun po yung binibigay ko sa inyo na idea mga Pinoy. Para just in case na magsisimula po kayo sa chicken farming is meron na po kayong mga guidelines. Katulad po ng mga video na to, na mga ginagawa ko mga video mga Pinoy, na isinishare ko sa inyo dito at mapapanood ninyo sa aking channel mga Pinoy. Kaya mas maganda po kung mag chicken farming kayo. Kayo po mismo mga Kapinoy yung tututok dito sa business na to. Dahil kailangan po yung presensya natin. Huwag lang po nating iasa sa mga tauhan natin. Siyempre, iba pa rin yung nakikita mo yung mga alaga mo, kung ano yung nakikita mo, kung ano yung nagiging problema. Yun po ang tinututukan natin dito mga Kapinoy. Siyempre, number one, yung nagkakasakit. Pag nagkakasakit yung mga sisiw natin or mga alaga natin, at least alam natin or alam ninyo kung ano yung pwede natin igagamot, kung ano yung mga pwede natin ibigay sa kanila mga Kapinoy. So hanggang dito na lang po muna ang vlog natin for today mga Kapinoy, at shoutout po sa ating mga OFW, saan man po kayong panig ng mundo. Don't forget to subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa atin pang mga susunod na video. At ako po ay nag-iiwan sa inyo ng mga katagang. Pag may pangarap, magsumikap. Paalam!